Talaga ang pinakamagagawa.
Anong say mo ngayon na Attorney Luke dito sa pinopropose na 100 to 350? Kasi iba-iba yung mga panukala. We don't know where it's gonna go. Sabihin mo ng 350.
Naku, baka nga, buti nga yung ganyan eh. Baka nga 100 lang eh.
Ano bang magagawa ng dagdag 300?
100 nga, maangal pa eh.
Ano bang magagawa ng dagdag 350 pesos sa panahon ngayon?
Oh. Bago ko sagutin muna, Ina, siguro yan, ay bibigyan ko lang ng context. Yung 100 na figure, yan ang pinasa sa Senado.
Yun nga, 100 na pinasa eh.
Sa ang kwan dyan, ang head ng Committee on Labor, si Jinggoy Estrada, nagkaroon ng hearing dyan na nag-appear din ng mga labor groups. 150 nga dapat dati yan eh. Nabawasan ng 100, pinasa na ng Senado yan. So sabi ng Kongreso, bakit kami magpapatalo sa Senado? Ha?
Ay.
Yan.
Oo. Di ba may banggaan ngayon ng Kongreso at sa
Oh, may banggaan eh.
Papogian, papogian
Oo.
Senado dahil sa People's Initiative?
'to.
Oh, bugbog na bugbog.
Oo, papogian effect eh. Oo.
Oo, bugbog na bugbog ang House eh. Ha? Doon sa People's Initiative, sabi nila, ba't kami magpapatalo dyan? Kami, 350 kami. Oh,
Yan. Yung ganda pakinggan.
pero deklarasyon lang yung 350. Ang talagang nakasalang sa House Committee on Labor ngayon ay tatlong panukala. 150 na dagdag 150 na galing sa kay Congressman Mendoza ng TUCP. Another 150 na galing sa kay Congressman Revilla. May 750 ng Makabayan Bloc. So, dalawang 150, isang 750.
7.
Dinidinig pa ngayon yan, hindi pa natin alam anong final figure nila kasi naghi-hearing pa kami sa Committee on Labor.
Okey.
So, ang aming sinusuportahan dyan, Ina, pagdating sa stand namin sa sweldo, ang sinusuportahan namin yung sa Makabayan Bloc na dagdagan ng 750.
Oh.
The reason being, ang panahon na para ipantay ang sweldo doon talaga sa pangangailangan ng manggagawa.
Yeah.
Ngayon, ang pangangailangan kasi ng manggagawa pang araw-araw, na-compute ng Ibon yan, na actual na gastos yan nila, ibig sabihin kasi hindi naman pwede bawasan nila yung pagkain nila, di ba?
Mhm. Mhm.
Actual na gastos nila, 1,193 pesos a day. Sa Ibon lang yan, ha?
A day.
Ibon Foundation. Tipid pa nga yan kapag kalkalin mo mga items dun sa 1,193 nila a day, masyadong tipid pa nga na computation yan. Kasi noong 2018, as early as 2018, sinabi na ni Secretary Pernia na ang gastos talaga, yes, ng NEDA, 42,000 pesos a month.
Oo, NEDA. Yes.
So kapag i-divide mo yan by 26 days, which is the standard working day, yan ay papalo ng 1,615. So mayroon ka ngayong range ng pangangailangan, 1,193 sa pinakamababa, 1,615 kung gagamitin mo si Secretary Pernia. Pag dinagdagan mo ng 750, ang present level of wages natin, it will fall na doon sa range na yon
Sige na.
Oh.
na Maging pantay ang minimum wage sa talagang pangangailangan ng manggagawa.
Oo, sige na.
Yan yung reason kung bakit 750 ang sinusupport namin. Although, the 750 ang aming hiningi, although, kung tumaas man yan ng 100 to 200, 300, 400, 500, mas mababa sa 750, eh, i-welcome na namin.
Okay.
Di ba? Para tumaas lang ang sweldo. So, ang support namin sa 750 doesn't mean na ino-oppose namin yung kay, lalong-lalo na kay Congressman Mendoza na kasama namin dyan sa laban.